Morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, team Pilipinas, team seniors, team bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, baka magulat kayo mga palangga. In-upload ko ulit yung last video ko kasi na-delete ko. Ay, na-delete ko. Nakita ko kasi, nung chine-check ko, bakit ano, yung nag-upload ulit yung aking video. So sabi ko, baka dalawa na. Nung nakita ko dalawa, dinilit ko. Sus, isa lang pala yun. At syempre, nung last day pa yun, two days ako. Sayang naman yun, ang dami na nanonood doon, di ba? Siyempre, pinaghirapan din natin. Yung akala kasi ng iba, mabilis lang kumuha ng video, mabilis ka lang magsasalita na ikaw lang mag-isa. Ang hirap po. Oo nga, pag manood tayo, akala mo napakabilis. Mag-i-edit-edit ka pa, syempre mag-isip ka pa kung ano ang ano mo. Kaya yung iba, puro naman bashing. Hindi naman tayo talaga sasabihin, ano, napakagaling natin. Siyempre ako nga gumagawa lang para lang sa mga sumusuporta sa AlDub, yung katotohanan sumusuporta. Kaya gumawa lang talaga ako ng video na isa rin, pinapatunayan ko na isa akong AlDub na fans. So ayan po mga palangga, sana naman panoorin nyo ulit mga palangga yung nakaraan kong video. Kasi mali nga eh, na-press ko, kaya in-upload ko ulit yun. So ayan mga palangga, dugtungan lang natin yung, yun na nga, yung awards na yun. Hindi rin natin alam kung bawal silang magkakitaan ni Alden. Ginawaan naman din ng chismis na kesyo ganito, kesyo may nangyari, kesyo nagkaawayan, tampuhan, o baka naman isa din para sa akin lang, baka ayaw ng kanilang management. Mm. Isa din yun. Posible naman na magkakalabuan a friend naman sila. Diba, mga palangga? So baka yung kanilang management, bawal ito, bawal muna, ganon. Tapos, siyempre sasabihin, mas maganda yan para, mayroon din isa, no, mas maganda yan na para pag-usapan na naman kayo. Iisa din yun. O, di ba napag-usapan na naman ngayon? O, ay, di ba natabunan na yon? Natabunan na yung kanilang balita na napakainit. E, billion nga yung <laughs> kita nila. Tapos, bigla nang naglaho na wala na, hindi na, hindi na pinag-usapan. Lalong-lalo na yung nabalitaan na or binalita or ano na lang na inilabas nila na Wala na, hindi na tinuloy yung pagpanliligaw ni Alden. Eh, alam naman na, at alam ni Kathryn yun, unang-una pa nung sila pa ni, ni Padilla. Di ba yung sila pa ni Padilla nung nangyari yung H L G one, nung sa Hong Kong, eh sila pa ni, ni, ni Kathryn, may ano pa siya, may Daniel pa siya. Alam na yun ni Kathryn. Eh, kasi ilang, ilang years na sila ni Maine. Magti ten years na nitong sixteen. Itong July. Uh, yun ang anniversary. So, ayan na nga mga palangga. Baka bawal. Baka may pinagbawal or talagang hindi muna. O, ayan. Ngayon, pumutok na. Pinag-usapan ulit. O, di ba? Mainit na naman ulit ang usapan, ang usapin. Ino, pinag-usapan na naman sila ulit. Kaya mayroon ata yung purpose kung bakit ayaw magkakitaan. At saka bakit hindi niya tinanggap. O, at bakit hindi pinapasalamatan ni Alden si Kathryn. Eh, yan naman ang kapartner niya sa bilyones na kita nila sa takilya. Kaya isa yun. Kaya, ayan. Or, sabi nagseselos daw si Alden kasi may nanliligaw na kay Kath, yung isang politician. Mm. Pero tinatago lang nila at parang nagnanakaw-nakaw lang sila ng ano, bawal ang kamera. Ayaw ipa, ayaw ilabas, pero na, nakita naman, alam mo naman ang mga tao at saka sa ngayon minsan, ikaw na lang talaga ang mag-ano dun, mag, ikaw na lang ang maggawa ng paraan na hindi ka makita ng mga tao kasi nga tayo may mga mid, ano na, may mga cellphone na ang bilis kumuha ng video, ang bilis kumuha ng picture. Ganun eh. Di ba nga palangga? Kaya yung iba talaga nag-iingat. Tapos yun na nga sinasabi nila na nagselos daw si Alden. Hindi. Alam mo yung mga tao lang yun. Eh, paano magsiselos? Eh, nasa, nakasettle down na si Alden. Ang tagal na. Yun na nga, pag i-interviewin siya, isingit-singit yung ano, kunya. Ang, minsan naman kasi ang G M N nyo, kahit alam nila, gusto lang talaga nilang pag-usapan yung love life. Kahit sila ang nagtatago ngayon, tapos sila naman maglalabas. Diba? Ang gulo? Sila din, lahat. Sila ang gumawa ng paraan. Sila din ang nagsisira. Kaya tayo ang mag-a-adjust, yung mga fans. Yung katotohanan ng fans, hindi talaga naniniwala. Eh, nasa showbiz nga sila. Aminin nila, aminin nila ngayon, susunod hindi, bawiin. Ganun lang yun eh. Siyempre, makikisakay sila sa showbiz nga. Showbiz yan. Hindi lahat paniwalaan. At saka, hindi lahat nila sinasabi. Kasi minsan yung mga iba dyan, kunyag-kukunyari lang sila para lang tangkilikin yung proyekto nila. Isa, isa din yan.
Kaya nga, tayo, yung mga ano fans, kailangan natin suriin. Talagang kung katotohanan ba ito, kung hindi katotohanan. Kasi nga, kailangan natin, lalong-lalo na kay Alden at saka kay Maine, huwag ka nang magpapadala. Tapos yung pinapaniwalaan nila, yung, yung si, ito naman, si Alden daw ay pumunta ng London, hindi kasama. Tapos may nagsasabi, hindi kasama kasi yung sa, sa Eat Bulaga daw ay clone lang. Tapos andoon yung katotohanan na katawan nandoon sa London. Naku! Kung saan ka maniwala, doon ka na lang. Kasi talaga, kung maniwala ka sa kabila, maniwala ka rin sa kabila. Naku, mabuang na. <laughs> Yung utak natin, di ba? Kaya ako hindi na ako nag-ano kung anong pinapaniwalaan ko, yun talaga. Yun talaga. Na mag-asawa na yung dalawa, bahala na yung mga chismis dyan. Hindi ko na pinapaniwalaan. Pero syempre, yung nababasa ko, isi-share ko talaga sa aking vlog. Kasi nga, syempre, mayroon pa rin talagang nadadala doon ng mga kasinungalingan nila sa mga sarsuelistas. Kaya panay ko na lang paalala, wag na tayong maniwala doon. Pero tuloy-tuloy pa rin yung ating suporta sa dalawa. Hindi talaga natin yan sila iiwan. Darating ang panahon, syempre, hindi natin iiwan yung dalawa na yan. Suportahan pa rin natin. Pero hindi na, basta ang inantay natin, yung aamin sila kagaya kay Julia at saka kay Coco. Diba mga palangga? So, at saka intindihin din natin bakit nila ginawa yun. Siyempre, pinoprotektahan din ni Alden yung sarili niyang family. Kasi nga, alam nyo naman ngayon na yung pagmayaman ka, ayan, na si Alden, ang dami na niyang na-achieve. Tapos mayroon na sila, ang mga kumpanya na yan, tingnan mo, nakikianuhan, nakikipagsagwatan na siya sa mga milyonaryo, bilyonaryo. Thank you so much mga palangga. Bye!